Kumusta sa lahat ng in love at may minamahal? Hello, hello, hello sa mga ikinasal na at ikakasal pa lang. Alam ba niyo ba or alam ba natin na ang ganitong wedding entourage ay isa sa pinakamahalaga sa isang kasal, lalo na sa mga ikakasal. Naku, talaga naman naranasan ko minsan na may na-late. Late talaga. So, hindi sila nakasama sa entourage. Pwede naman siguro busy talaga, no? Or may mahalagang ginawa. Kaya lang, wala sila sa picture, wala sila dun sa video. Kumbaga, isa kasi talaga yun sa tinatawag na once in a lifetime, once in a blue moon. Kaya pagbigyan na natin. And itong kasalang ito ni Ining, ni Janafe and Daryl, natuwa naman ako dahil kumpleto, kumpleto talaga silang lahat. Maging ang mga ninong-ninang, ang mga abay, flower girls, nandito naman lahat. Kasi nga, ang family ng groom, kahit galing sa malayong lugar ay nandito na 2 days before the wedding, kaya napaghandaan talaga nila. So maaga pa lang, nasa church na lahat at inintay kompleto sa entourage, ano? And alam niyo ba guys, na sa lahat at napakadaming kasalang pinuntahan ko kahit pa nung araw ng kasal ko, isa ito sa kasalan na pinaka makabagbag damdamin para sa akin, lalo na nung makita ko si Janafe na sinasalubong na ng parents niya. Ayan. Hindi ko alam kung bakit umiiyak talaga ako or naiyak talaga ako. Siguro dahil simula bata ang batang ito ay kasama ko at nasubaybayan ko ang kanyang paglaki. Once again, Ineng and Daryl, congratulations! Alam kong masaya na malungkot din ang inyong mga magulang, of course. Mawawalay kayo sa kanila, but magsisimula naman kayo ng panibago at masayang pamilya. Alam ko naman na nandyan pa rin tayo palagi sa ating mga magulang kahit na tayo ay mayroon ng sarili-sariling pamilya. O, ito na ang hinihintay ng mga groom, ang makitang nakasuot ng malasutlang puti ang kanilang bride. At napakaganda naman talaga ni Janafe dito. Ano, tingnan niyo yung gown niya. Kaya siya makalakad sa bongga ng gown. Napakaganda. Kathryn Bernardo ng Bongabong Oriental Mindoro, ikakasal na. Andun yung happiness, talagang masaya din naman siya. At nandun din yung hindi mo maipaliwanag na aura o yung nararamdaman niya. Congratulations sa inyong dalawa. Love you both. Sa tingin ko dito sa time na yan, parang pinipigilan ni Ining yung maiyak, maluha, siguro sa galak, sa tuwa, at yung magkahalong emotions na ayan na, ihahatid siya ng kanyang mama at papa patungo sa altar kung saan naghihintay ang kanyang pinakamamahal na groom. So, nandun yung excitement, kaba, hindi maipaliwanag na damdamin. <laughs> Nagbalik tanaw tuloy ako dun sa nung ako ang ikakasal. Grabe. Kasi nung time na ako yung naglalakad dyan sa aisle na yan, dyan mismo, sa halip na maiyak ako at maging Emotional, mag-emote-emote. Gusto ko rin yun, ma-emote-emote. <laughs> Hindi ang nangyari. Natawa ako ng sobra. So habang naglalakad na kami dyan, kasama ko si tatay at inay, tawa ako ng tawa kasi may binulong <laughs> sa akin si tatay. Sabi niya, ano kaya at hindi kita ihatid dun sa may altar. Itatakbo na kita palabas ng pintuan para single ka pa rin, hindi ka pa rin mag-aasawa, no, or hindi ka pa rin mawawala. Parang ganon yung pakiramdam. So tawa ako ng tawa hanggang makarating dun sa unahan. Of course, biro lang yun ni tatay, <laughs> pero tawa ako ng tawa kasi baka bigla akong ibaling at dalhin nga dun sa may pintuan. So ayun, kahit sa pictures namin, grabe yung ngiti at halakhak ko sa ni tatay. Namimiss ko tuloy siya. And then, alam niyo ba guys na sinadya na ang unang ikakasal ni Father. Ayan, ang ating pare dito, isa sa pare natin dito sa Bongabong. Kaya memorable rin para kay Father ang event na ito, ang occasion na ito kung saan first time niyang magkakasal mula nung siya ay maordinahan na isa ng ganap na pare. Congratulations po, Father, at unforgettable moment po talaga ito para sa inyo.
Kasal ni Reverend. Kaya kung kayo kinakabahan, kinakabahan din si Reverend.
Tulad ng aking naging unang binyag dito sa parokya, core memory ko ito.
Si Nanay Ren, si Tatay Chonilo Untalan, at si Nanay Juana Anthony. Palakpakan po natin sila. Thank you po.
Lea, na
Blessing. Ay pupunta dito ang best man. Yan. Bibilang ako ng tatlo. Okay, ready? 1, 2, 3. Palakpakan po natin ang bawat isa. Isa pa daw. Narito yung cameraman.
Na hindi natin ang banal na misa, humayo kayo, dahil hindi magdaloy-daloy kayo. Magdasal ng magkasama, makinig sa isa't isa at magpatawad araw-araw.
Salamat.
Salamat sa Diyos.
Miss Daniela Maxine. Mr. John Tudor.